Iba pang kumpanya na sangkot sa maanomalyang flood control projects posibleng hindi na rin payagang sumali sa procurement projects. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Nakahanda ang Procurement Service ng Department of Budget and Management na kanselahin din ang PhilGEPS membership ng iba pang kumpanyang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na i-blacklist ang lahat ng kontraktor na sangkot sa kontrobersya. Ayon kay Budget Secretary Mina Pangandaman na naka-high alert ang PS-DBM para agad kanselahin ang membership ng iba pang kumpanya gaya ng Sims Construction Trading at Wawao Builders. Yan ay sakaling lumabas na ang opisyal na blacklisting order mula sa Department of Public Works and Highways. Batay sa New Government Procurement Act, ang pagbablacklist ay otomatikong nagre-resulta sa pagkansela ng PhilGEPS membership. Dahil dito, hindi na makakalahok ang naturang mga kumpanya sa anumang procurement project ng pamahalaan na una nang kinansela ng PS-DBM ang PhilGEPS membership ng 9 na kumpanya na pag-aari ng kontrobersyal na kontraktor na si Sarah Discaya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manjairus Peñaflorida, TatakRMN.